Yan, good morning mga kaibigan, mga kabi. Narito tayo ngayon umaga sa ating shop. At napakainit na naman. Pag pupunta ako dito, nagbibisikleta lang ako. Minsan e-bike. Yan. Kaya ngayon, i-update ko kayo mga kaibigan sa ating mga binibreed dito. Tapos kung ano ba yung available natin dito ang isda sa ating munting isdaan. Kaya samahan niyo ako mga kaibigan. Yan, dito ang ating 5 gallons. Ito yung bago nating stand. Tapos, ito yung mga bago nating 5 gallons. Tapos, bali 6 dito sa baba. 6 yan. Kada rack ay 6 na 5 gallons ang kasya. Ito ay tatlong layer po yan. Bali, nakabili tayo ng bagong 6 na 5 gallons. Tapos, itong dalawa, apat, bali 10 piraso na bagong 5 gallons natin. Dito sa ilalim, wala pa. Kulang pa tayo dyan ng tatlo. Ito yung mga luma natin. Tapos yung iba. Pag may pera tayo, may bili tayo dalawa. Dalawa-dalawang piraso. Minsan tatlo. Hanggang nakaipon nga tayo ng 10 bagong 5 gallons. Tapos dito may binibenta tayo mga full gold guppies. Mga full gold. Tapos dito naman ay may binibreed tayo na metal leopard na guppy. Sana makapagparami tayo nito para sa susunod ay may mga pang-out tayo. Tapos dito naman, ito yung flower natin female. Yan, iconic Beast Lab to eh. Iconic Beast Lab nga ba to or iconic Beast Lab nga yung volume to ata. Tapos dito, ayan, may namatay tayong ano, hindi maiwasan na glowfish tetra. Namatay. Sayang, pero ganun talaga. Tapos dito meron tayo nakuha ang ilang pirasong albino. Albino na tawag dito, na Corydoras, itong apat. Tapos dito, hindi ko napansin, meron pa palang isang, ayun, Corydoras. Kala ko wala na rito eh. Meron pa tayo isang Corydoras dyan na kalimutan ko pangalan. Julie Cory ata, basta. Kalimutan ko ang pangalan niya. Basta Corydoras siya. Tapos ito, may balloon molly tayo na hiniwalay ko to. Balloon molly na ordinary lang yan eh. Pero maganda kasi yung dorsal fin niya kaya hiniwalay ko. Tapos dito, yan. Ito, yan, big mama na. At buntis na rin. Hiwalay ko na rin yan.
Nakasama to nung nandoon na metal leopard na in-order natin sa ating ang paparamihin dito sa ating munting isdaan. Ayan. Big mama yung female, syempre. Ayan, habol lang habol yung male. Mamaya hiwalay ko na yan para ayan na. May mga black spot na siya sa kanyang tiyan, kitang-kita na. Tapos dito may GBT tayo. Ating ginugroom ito. Isa lang male yan eh. GBT. Ginugroom natin. Tapos syempre may mga flower horn tayo na ano lang naman. Mura lang na may mga flower horn na to. Yan. Yan ay mga na-breed natin na flower horn. Tapos syempre yan, mga glowfish pa rin. At may mga molly. Mga na-breed na natin yan. Molly, tapos mga platy. Sama-sama ko na dyan. At dito naman yung tawag dito mga janitor fish na to. Mga albino. Albino pleco. Yan. Lakas nila magdumi oh. Yung mga albino pleco po, sila po yung kumakain ng mga natitirang pagkain ng mga isda na hindi na nakakain sa mga bottom feeders po sila, no? Hindi po sila kumakain ng mga tae ng isda, kundi kinakain na yung mga tira-tira. Tsaka yung mga algae o lumot, yan. Mamaya water change na naman natin. Lakas nila magdumi, oh. Tapos dito naman, ito yung flower horn natin. Ayan. Kasakit siya, kaya yung fork niya ay maliit. Lumiit. Tapos ito yung binebenta natin. Iconic Beast Lab din to eh. Tingin ko rito male to eh. Tapos ito pa isang male natin, Iconic Beast Lab. Lagyan natin ng ilaw para mas okay. Basta natin ng ilaw. Yan. Iconic Beast Lab mga kaibigan. Ayan, oh. Ganda rin niya. Oh. Iba pa rin talaga pag nasisikatan ng araw yung mga isda eh. Mas maganda yung kulay kaysa pag nandito katulad nitong indoor, di masyadong mas sisinagan ng araw kaya ganyan ang kulay nila. Oh.
Tapos itong ating angel fish na pair. Yan. I-breeder natin ng angel fish. Matagal na. Yan. Tapos syempre may mga betta fish din tayo. <clears throat> Excuse me po. Yan, may mga betta fish tayo diyan na half moon. Yan. Siyempre yung mga resins natin mga kaibigan dyan. Tapos ito mga 5 gallons na to, ayusin ko pa to. Yung mga resins. Dito naman yung ating mga monster fish. Yan. Nakita na ba mga kaibigan ng monster fish na tawag dito, pink tail, ayan, oh. Ang bilis lumaki mga kaibigan yan, oh. Yan po yung mga pink tail. Ayan. Bilis lumaki, ilang buwan pa lang sa atin to. 3 months. Grabe, laki na. Makikita nyo ng personal, mas malaki po yan. At sandali lang, bubuksan ko yung ilaw dito para mas maliwanag. Tapos dito naman yung ating mga Oscar. Yan. Medyo malaki na rin sila. Tapos may angel fish tayo na 4 na piraso dyan eh. May isa. Kung tatlo na lang ah. Kung pinatay nila isa ah. Kung wala isa, mukhang napatay na nga nila mga kaibigan. Grabe. Tapos yung Oscar na to, binibili sa akin ng 100 isa niyan eh. Hindi ko na binenta kasi malalaki na. Sabi ko palalakihin ko na lang. Tapos nawala yung angel fish dito mga kaibigan. Apat yan eh. Nawala yung isa. Ang pinatay ng Oscar ah. Matagal na sila magkakasama dyan. Kaya lang itong Oscar na to, <clears throat> masyadong territorial yan. Nung pinatay nila isa. Tapos dito naman, yung mga nahiwalay natin na ano, medyo malabo. Dito tayo top view. Yan. Mga flower horn po yan. Flower horn fry. Tapos ito mga kaibigan, yung 10 sponge filter natin na maliliit lang. Gagamitin natin doon sa mga 5 gallons na bago. Kasi para mas presentable, kaya gagamit tayo ng mga sponge filter na ganito. Hindi na tayo magdi-DIY. Parang mas maganda naman tignan sa mga bibili. Tapos syempre meron pa rin naman tayo mga konting accessories dyan. Mga fish food.
Ito. Mga ayusin pa mga fishnet. Yan, meron pa rin tayo dyan. At yun nga mga kaibigan, tapusin natin yung video na to. Napakainit, pasensya na po kayo. Iba na naman init ngayon, pero may bagyo. Yan mga kaibigan, maraming salamat sa panonood. At syempre kung bago ka lang sa ating YouTube channel, E.A Goldfish, pa hinihintay niyo mga kaibigan, mag-subscribe na kayo para sa susunod nating videos ay updated po kayo. Yun lang mga kaibigan, mga kahabi, mag-ingat kayo palagi. Update na lang tayo sa mga susunod na videos natin. Maraming salamat. Hanggang sa susunod po, mag-ingat kayo lahat. Bye-bye.